Hindi pa yan hinog. Hilaw pa yan.
Red, red kasi to, kaya ito.
O di, hay at yan oh, guyabano. Saan kaya kumuha si Lola mo na ng guyabano?
Ulam. Sarap nga yan.
Bunga yun eh.
Try ko yung patukin yung langka. Patukin mo masugat ka.
Ang daming processes dito, oh. Ah, guyabano, suha, tapos may dalandan pa, tapos may mangga,
Ba yan, minsan lang magsuha, wala ako.
tapos may sampalok. Da, andito kami sa silong ng mga prutas.
Si tita.
Ayaw pa nila magpa-video, ang gaganda naman nila. Buti sana sila mga gusing.
Ay, siya. Gago ka ba?
Ito, dalandan. Tapos may nyog, may mangga, may karamay. Ano pa ba? May suha,
Hala, yung...
may guyabano, may sampalok, may mga chicks.
Mama, mga nakapanti.
Ayaw, ayaw nila magpa-video, hindi naman sila magusing.
Wala ka mamaya marinig tingnan ni ganito.
O, baka gusto nyo pa yung aso namin. Ang ganda dito magtambay. Iniwanan na ako. Punta na nga rin ako dun. Uwi na nga ako.
Nakakaman din ako kay Joby.
Oh, may papaya pa pala dito. Oh, may langka pa pala. Tapos yung saging. May manok pa, yung manok ni Mister yan. Nakakulong. O, dito na ako guys. Happy Sunday. Bye-bye muna.